mga kakambing at oh. ito na nakayon nti kakaldingan ti may isang customer ko oh. kasi so, tinamayan na oh, safe na safe na iti kuhanan eh alaga ng kalding yung kuhan na pa iti yata long span na galba oh. eh balak na ti agila ko makagatang naktod pila uh, nga da iti tartarak nagmat nga iro utruutan o oh, nakikinda sa kiti kalding na so iti na maen na o oh. oh. Uh, inalada na yan timay sa uh, padaks tapos dilikod handa minulaan sa timay isin tapag iwayway na kalding o oh, ito no may booster dito o iyay naman di alad nan padaks one nga unada o oh, nakikinda sa kiti kalding na Uh, bareng no makagatang nak tumat bilang ada itiwar war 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 agak dakel ni ah kalau sampai toronah oh,